At nagpapakilo na ang babaeng baklasera, ano? Abangan natin kung makakamagkano siya. So yun na nga mga kabubog, ano? At nagbabaklas na naman ang babaeng baklasera, ano? Tingnan natin kung ano yung kanyang binabaklas, ano? So ito na yung mga nabaklas niya eh. Ah, baklasin pa pala to, ano? Ito pala yung mga nabaklas na. Tingnan natin kung anong itsura nitong mga binaklas niya. Yeah. Yeah. Yan yung mga nabaklas niya mga kabubog, ano? So aabangan natin to mga kabubog kung kailan magbebenta, gawa ng makikihati tayo. Okay? Ngayon pa mga magbebenta.
Ano ka nasisira, ulo?
Mamaya. Ah, so sige.
Meron ng baklas ng dilaw.
Oh, marami na palang nabaklas siya dito. Ito yung dilaw lahat.
Yan. Aray.
Ayan. Tapos yan yung tanso. Ito, aluminium. Bebenta mo na rin yan. Sige. Abangan natin mga kabubog kung makakamagkano siya. Gawa ng makikihati tayo dyan. At nagpapakilo na ang babaeng baklasera, ano? Abangan natin kung makakamagkano siya. Tapos na nga magpatimbang ang babaeng baklasera. Tingnan natin kung nakamagkano. Eh, tuto. Nakatuto siya. Eh, hati kami doon sa pinagbintahan. So, di tig 1-1 kami. So, dalawang araw niyang binaklas. Ayan. 1-1 ang kinita niya.